Ang pitas ko ngayong umaga, pansahog sa ulam. May bula-bula akong giniling doon at saka miswa. Yan. Ang aking isasahog. Isa na lang ah. Ba't isa ka na lang? Dalawa kayo ah. Dalawa kayo nakikita ko dati dito. Ito. Tingnan mo, ayan. Ayan. Ito, tatanggalin ko na yan. Ayan. Tatanggalin. Yan. May pagmimiswahan na ako. Ayan. Ako'y magkukuha hit kalamansi. Saan kaya banda? Kaya banda mayroon. Pwede na. Hindi ko man makita. Gunting. Okay. Taas natin, taas. Wala. Oh. Ay, isa. Wala yung gunting ko. Yan. Ba ito? Ano pa ang bakod? Yan. Kasi kung walang bakod ito, matagal nang ubos ang bunga niyan. Ay.
Ayan, oh. Ang tataba na ng bilanghoy.